Yan mga kamaster, ganito lang ang pagpasok niya sa loob ng city. Kaya, uy! Puta! Uy! Yeah, what's up mga kamaster? Ah, magandang magandang hapon po sa atin lahat mga kamaster. Araw po ngayon ng ah, Friday pala mga kamaster. Tayo po ay nagbabayad ng bahay sa Cavite. Tapos doon kami nagbayad sa Ayala, ano, S M Ayala. Tapos mga kamaster, ano, ah, dumaan kami dito ng Mercury, bumili ng gamot yung asawa ko sa ano, ah, dalawang gamot sa amin mag-asawa sa high blood. Ayun mga Mercury. Eh, nakita ko dito yung ano, Pasig. Napadaan ako dito sa Pasig. Sa tapat ng Subway mga kamaster ngayon. Mababa ngayon ang tubig. Ayan, ayan yung bangka. Oh. Right, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon po. Ayan o. Ayan. Yan, palapitin pa natin. Ayan bangka. Ah. Iyon. Right, magandang magandang hapon mga idol. Ah, ito yung ano. Ito naman yung ferry station sa kabila ay mas ilaw ang anak. Ayan o. Kita ba? Yan o. Dito, ito, ano, sa kabila na yan. Yan yung ano, ah, tawid dyan sa kabila. Buni. Ayan o. Ayan yung tulay ng Buni o. Aba, namili pa yung gamot ng asawa ko mga, mga, mga kamaster. Ah, tayo muna mag short video muna tayo dito. Yun. Maganda magandang hapon. May nakatira pala dito. Ayun mga kamaster. Oh. Yun. Right, right, right. Mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon mga idol. Yun oh. Yun.
Anak na magpasig naman kayo. Yan, mababa ang tubig ngayon mga idol. Oh. Yan o. Yan o. Dapat hindi makita yan, yung ano na yan. Pag uh, sa Bisaya, eh, hunas. <laughs> Yun mga idol, mayroon man mga ano dito. Kala ko tindahan. Right, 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 right. Balik na tayo doon. Ah, uh, yan o. Yun o. Yan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat at sana po ay magustuhan nyo ang ating munting YouTube channel. At paki-follow na lang po, like and share sa ating Facebook page. Maraming salamat sa inyo mga idol. Bye-bye! Alright, good evening, good evening po sa lahat mga kamaster. Uh, magandang magandang gabi po. Ah, uh, check muna tayo sa ating mga pallet board mga kamaster. Ayan o. Alright. Alright, good evening, good evening. Ayun mga kamaster, ah, uh, naglagay na rin ako ng ano kasi napakadilim dito sa lugar na to. Siguro ilang taon nang kami nag-iikot dito, ngayon lang, uh, ngayon ko lang naisipan maglagay ng ilaw para sa service ito. Ayun, naglagay na ako ng ilaw. Ayun, kasi napakadilim kasi. Ayun, no. Pakita natin mga kamaster. Right, mega big shout out sa lahat. Magandang magandang hapon. So, ang ating C O two pump, one and two, okay naman. Yung ating, ano, uh, cooling pump, okay naman. Yung dalawa, one and two, tapos yung defrost pump. Yun, no. Tapos yung, ano naman natin, evaporator. Yun. Yung mga pan natin condenser. Yun. Good evening po. Ayan. Ang hindi gumagana, one, two, three, four. Apat hindi gumagana, pati dalawa.
Yan. Iyon o. Glass, dalawa. Yan, glass yan. Ito naman sa storage, ating freezer. Yan, mula doon sa storage three and four. Yan, tapos ito naman sa ano, plus five. Yung ating packaging sa ano, loading area. Right, hindi kami sa tao lahat. Good evening, good evening po. Ito naman nating fan, condenser fan. Ito naman yung ano natin na uh, A C pump. Bomba natin, saka yung fan ng uh, ano, uh, staging. Yan, yung A C fan na yan, one, two, three, four, apat. Dalawang fan na. Yan naman yung mga breaker niya. Check lang natin yung kalat-kalat yung ating wiring dito. Yan o. Right, hindi kami kasi tao sa lahat. Balik lang natin sa tama mga idol kasi mahirap pagkalat. Yun o, good evening po sa lahat mga idol. So dito, wala namang problema dito sa ano, mga secondary natin. Ano. Yun, magandang magandang gabi po. Luzon, Visayas at Mindanao. Araw po ngayon ng Huwebes, ay Miyerkules pala ng gabi. Time po natin na uh, alas onse trenta. eleven thirty P M. Yun, ito naman, okay-okay naman to lahat. Yan yung mga ano natin, yung mga ring heater. Lahat mga nasa baba, mga idol, yan, mga ring heater sa plus, plus one, plus two, tapos ito naman sa three and four. Yan, kailangan i-check natin lagi ito kasi minsan kasi kumakapal ang yelo natin dun sa ring, ano niya, guard. Iyon, no?
Yung gas holder natin. Dito sa main glass. Ito yung breaker natin sa gaano kalaki yan mga kamaster sa glass. Yung dalawang yan. Ito naman main breaker. Power supply. Pero, yun! Tapos nagagabay yung ating glass kasi twenty-four seven sila mga idol. Tingnan natin dito baka may nag-trip. Yun, ito naman. So good. Yun lang eh, mga ilaw natin dito. Kailangan ko ano eh. Kailangan natin ah uh, i-request sa hindi, ay, hindi pa yata naka-request na pero hindi pa dumating. So yun lang mga idol. Ah, sana masuportahan nyo lagi ang ating uh, munting uh, channel, YouTube channel at ating Facebook page, ORMOC Master Vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat mga idol, sa inyong suporta, sa walang sawang suporta, sa panonood at sa pag-follow, like and share po. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.